Good morning mga boss. Panibagong araw. Panibagong kayo na naman mga boss. Ito, dito na tayo sa Dalig. Panibagong paninda na naman mga boss dahil bagong delivery pinya natin. At isang pakwan at yung pinya natin mga boss. Bagong deliver. Dahil kahapon nakaubos tayo. Sana pagkalooban ni Lord na pagkalooban ni Lord na makaubos tayo ngayong araw. At sana'y araw-araw, Lord, thank you talaga. Let's go mga boss. Papakita ko sa inyo. Mga boss, oh. Yan. Bagong delivery mga boss. At yung pakwan natin napakatamis. Pula na. At yan mga boss. Oh. Yan, mga boss. Bali one hundred pieces yan mga boss. Yan. Matamis at madilaw na ang pinya. At ang pakwan ay mapula. Yan mga boss. Let's go mga boss. Hintay tayo ng customer. Basta mga ganda twenty lang. Dapat ka.
Wale. Sampu lang.
Eh.
Ay, meron na.
Thank you. Ayan mga boss.
Pag binalatan niya, pag slice, dalawang ganito yan.
Oh.
Talaga? Balatan mo ba?
Ngayon pa lang ako mga boss. Eh. Karating ko lang dito sa Panigi mga boss at uh, dumating yung barangay. Kaya ngayon inabot pa ako ng gabi. Ngayon pala magkakape oh. Ah mga boss, so, papaubos pa ako. Kaya let's go mga boss, let's go.